Habang mahuli pa yung katian natin guys, ito muna yung mga shout out. Shout out kay Luna Nere, shout out tol. Shout out kay Michael Cabel, shout out. Shout out kay Barracuda Channel, shout out idol. Shout out kay Robert Lataran, shout out. Shout out kay Idol M X Vlog. Shout out kay K D Mafia Vlog. Shout out kay Tonix Alimokon, Alimokon Hunter. Shout out, shout out kay Eroy G Boy, shout out idol. Shout out kay Edgar Respicia ng Davao City, shout out. Shout out kay Kiefer Ahel, shout out idol. Shout out kay Laking Bukid, shout out. Shout out kay Alim-, Alimokon Mix Vlog, shout out idol. Shout, shout out kay Silent Trigger Hunter, shout out. Shout out kay Nature's Lovers. Daghang salamat mga tol sa pagsubaybay sa mga content natin tol. Sa setup na to tol, sayang tol, nakadouble pa naman si Kampang, si Tabunan tol. Kaso tol, hindi nakuha na ng video kasi nahulog pala yung cellphone ko tol. Kasi malakas kasi yung hangin. Sa setup na to tol, nakadali ako ng tatlo tol. The same setup tol. At saka yung isa na inakay tol, dalawa kasi dinala ko kahapon. Eh nakahuli din siya ng isa. Bali lahat ang nahuli ko tol, apat. Kaso nga lang tol, hindi talaga nabidyohan tol. Sayang tol. Tapos nung nabidyo ko naman tol, eh hindi kasi ako nag-delete tol ng mga video ko tol. Eh na full memory tol, full storage. Sayang tol, ah, hindi talaga nakuha na ng ano tol, kasi pagdating ng ilang minuto lang tol ay nag-i-stop na yung pag-video tol. Eh sa oras na to tol, alas tres na, eh um, umulan na tol, malakas-lakas ng ulan. Eh kinuha ko na yung si mga katian ko tol. At talagang naabutan kami ng ulan tol. Ang lakas talaga ng ulan kahapon.
Guys, nabutan kami ng malakas na ulan guys. Buti nakahuli na ako ng apat guys. Ito, apat at nahuli ko guys. Kaso nga lang guys, hindi na videohan guys kasi na full storage yung cellphone ko guys. Hindi kasi ako nag-delete. Sayang guys. Double catch pa naman si Kampango guys. Nakatatlo siyang huli guys at saka si Inakay guys isa. Kaya apat lahat guys. Okay guys, ang lakas talaga ng ulan guys. Oh, tingnan nyo guys. Yung airpot ko guys, nasaan kaya yon? Sumilong siguro. Sige guys.